Hi guys! Welcome back to my channel. So kahapon niya, isa din sa inaabangan ang paglalaro ni Bea De Leon, ang debut niya sa paglalaro bilang Team Creamline. Kaya marami ang nasiyahan ang pagbabalik ng balan din ng, ng dalawang kapitana na, na dating magka-teammate sa Ateneo, si Bea De Leon at si Alyssa Valdez. So grabe yung hiyawan. At tinanong si Bea after ng laro niya. Sabi ni Bea, kampante siya sa kanyang paglalaro kasi kampante siya na kahit anong mangyari, nasa likuran niya ang kanyang ate Lai na sasalo sa kanya. O di ba nakaka-touch ang sweet ng bunso ni Alyssa Valdez. So abangan natin ang more Bea De Leon na paglalaro sa Team Creamline. Maraming humanga kay Bea. Ang ganda ng laro niya, tulad din ni Denden Lazaro na talagang inabangan ang kanilang reunion na tatlo, si Jia Morado na lang ang wala. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.